Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kasal na ba sina Elisse Joson at McCoy de Leon? Nasa honeymoon stage na ba sila ngayon? Yan nga ang tanong ng mga fans. Dahil feeling nila ay nagha-honeymoon ang dalawa, base na rin sa mga photo na pinupost nila sa social media. Eh ang bongga-bongga, sobrang lambing at parang matutunaw ka talaga sa mga photo nila, lalo na sa mga caption na ginagawa nila. Sabi ni McCoy, "Malayo pero aabutin, mahirap pero kakayanin, lahat gagawin para sa pagmamahalan natin." Pero ang mas nakakakilig nga rin ay ang hashtag na MGL o My Greatest Love. Hi MGL, reaksyon ni Elisse, kasunod ang emoji na puso. Yes, sabay-sabay nga ang pagsigaw ng mga fans na McLisse forever na. Meaning, sa kasal na talaga dapat ang ending. Anong masasabi mo sa balitang ito?